Good morning, mga kanguso! Magandang umaga. Nandito kami sa aming likuran. At ang mga alaga ay ginagayak na ang kanilang pagkain. Ang rabbit na kakaiba. Pet daw, pet daw. Nagtago na iba. Yan, ang daming pagkain ng mga manok at rabbit. Ayan. Eh, isang, yan na si Baby Rabbit. Malaki na siya ngayon. Ito naman yung nabili namin kay Baldia. Tumataba-taba na. Talagang pula ang kanyang mata. Kay Bal ba yan? Eh, kanino ba yung galing?
Hindi mukhang mamamatay na yun yung kay Bal.
Ayun nga! Asan ba?
Tali yun.
May lahi-lahi kay kapayat-payat. Anak, alika na. Tingin na tayo ng talong kay nanay kung meron. Pipitas daw akong talong. Si Sir Jeff ayaw maniwala. Napeste yung talungan ni nanay. Maraming uod. Tapos yung suha naman, napitas niya yung unang mga hinog. Kaya yung bunga ngayon, hindi ko alam kung meron. Tinanong ko si nanay, pahinugin pa raw eh. Hindi pa mas sukol sa gulang. Tingnan mo, sir, maraming ano, <clears throat> hindi kasi na-spray eh, ng pesticide. May mga bunga naman siya, kaya lang pang-ulam na lang namin na ano eh. May mga ba, tawag doon. Ito, oh, tingnan natin. Tingnan mo, ayan, oh, may butas. Oh. Game ka ba dyan, sir? May butas, may pagbukas mo, may uod. Pinipili lang namin yung pinipitas. Kung makakapili, pipili kita. Daig mo pa naman, Sir Jeff, naglilihi. Oh. Shout out kay Sir Jeff Nyuda. Kagabi tumawag pa. Sabi, pagbilan Mars ng talong. Pinipili ilay talong. Lime yan ko eh. Naantay ko. Eto, sir, oh, mga hilaw pa, oh. <laughs> Nakatingin si nanay. Ayan, sir, oh, hilaw pa. Hindi pa hinog. Kailangan dilaw yan eh. Oh. Pangit balat, pero pag binuksan mo yung loob, okay naman.
Ngayon sa ilalim mo, mga green pa. Ay, kumakaway-kaway nga biyanan ko. Akala pipitas ako. <laughs> Hilaw na hilaw pa. Hindi kita niloloko, Sir Jeff. Hilaw pa. Hilaw pa, oh, hilaw pa. Wala pang hinog. Oh. Araw-araw yung binibisita ni Tatay Francis. Kaya pag may hinog yan, sure na ano. Malamang sa, tignan ko sir kung maipipili kita ng talong. Ito, sana magkita tayo mamaya sa Comelec. <clears throat> Anong oras kayo pupunta? Tayo ba ay sasahod na? Kami mamayang makapananghali pa. Si Ma'am Gladys may lakad. Papacheck up nanay niya. Iilang kulatay lang to, sir. May mga tama talaga. May mga tama. Wala naman akong dalang lalagyan. Pag kinipkip ko, baka lumabas yung uod. Oh, sir. Tingnan mo. Masarap na may tanim, kaya lang dapat aalagaan mo din. Kailangan may pang-spray para kontra uod. Gusto ko nga rin magtorta eh. Ewan ko kung may makukuha akong pangtorta. Yeah, ito.